Hi guys! Gabi na and then magbablog ako. Dumating pala yung in-order ko. Doon pala sa mga nagtatanong bakit ako sensitive, kasi meron akong eczema. So ito yung mga nirekomenda ng doktor. At saka meron akong iniinom na gamot at cream kapag nangangati po ako. Ito yung antihistamine. Tapos ito yung mga cream kapag namula ako at nangati. Kasi I have a sensitive skin, wala po akong magagawa doon kasi siguro dahil rin sa dugo. Hindi ko po alam kung bakit. Ante, ayun, ito yung mga cream na, di ba namula ako nung Sunday. So, ito yung mga cream na ginagamit ko. Marami nga siya sa eczema. Bali, ang binigay sa akin ng mga gamot kapag namula ako, nagkaroon ako ng mga allergies. Pati kahit sa mata, meron din po akong gamot kapag na, kasi kaya ayokong lumabas-labas. Natatakot ako kasi ang mahal ng gamot kapag na ano ako yung nangangati. So anyway guys, ito yung antihistamine. Kapag nangati ako, namula, yun. Mahirap. Tapos ito yung ginagamit ko para sa skin ko, para sa balat ko. Ang sabon ko is Cetaphil. Ayun. Tapos lotion ko, Cetaphil. Kasi nga, I have a sensitive skin. Hindi ko kasalanan yon kasi hindi ko naman ina-expect na ganito yung magiging skin ko kung madali akong mamula or what. So anyway guys, ang pakay ko talaga is mag-unboxing ako. So ito, nagpabili ako sa kaibigan ko ng Evil of the Eyes. Kasi nga, syempre, meron kasi ako nabasa. Sabi nila kasi kapag daw meron naiinggit sa'yo, tuloy-tuloy daw yung malas na darating sa buhay mo. Para kang isinusumpa na sana malasin ka sa buhay. Lalo na especially kung magulang mo, ate mo, kuya mo yung nagsalita na hindi maganda. So, tapos yung ibang tao, hindi mo alam kung sino yung evil eye na nagsusumpa sa'yo. So, I decided na bumili ako nito, mag-order ako nito. Eh, hindi ako makapag-order kasi kailangan ng ATM. So, yung friend ko, sabi ko sa kanya, i-order niya ako. So, samahan niyo akong buksan itong evil eye na ano. So, sabi nila, kapag daw kasi may naiinggit sa'yo, lahat ng symptoms nasa akin. Yung naluluha ka ng hindi mo namamalayan, biglang na lang papatak yung luha mo. Tapos, ang tamad mo, ayaw mong bumangon. Ang tamad mo nang kumilos, para kang tulala, para kang ano. Yung pala, ganun pala yung senyales kapag merong taong naiinggit sa'yo. Ayun. Sabi nila. Kaya, nagpabili ako ng evil eye. So that, yung ginagawa niya sa akin, bumalik sa kanya. Ganun. Babalik daw sa kanya lahat yung mga ginagawa niyang mali. Ayun. So, yun guys. Excited na ako. Ito yun, no? Sabay-sabay natin buksan. Ayan. Evil eye siya. So, yun. Ito. Ayan guys. So, yun.
Ito yun. Anyway guys, alam nyo ba? Sa totoo lang, ang ganda niya. Ayun. Sana wala na kasi, bakit kasi may mga taong naiinggit pa? Ayun. Ang ganda niya. Hindi na lang sila maging masaya kung ano yung nangyayari sa buhay ng ibang tao. Ayun. Ang sabi sa akin ng friend ko, ay ang sabi nung manghuhula, pangontra daw to sa mga taong masasama na may ginagawang mali sa'yo. So, yun. Ang ganda niya, no guys, evil eye. Tapos yung may bracelet, nagpabili din ako. Sabi ko doon sa friend ko, bilhan ako. Ang cute niya. Ala, mga ano ata to, hindi ko alam, $5 ata ang isa. Nakalimutan ko na. Ayan guys. Ayan o. Ang cute. Evil of the eye. So, ito yung ano, pag may nararamdaman kayo na senyales na merong naiinggit sa inyo. Ayan. Ang cute niya, di ba? Ayan. Pag may ang senyales daw ng naiinggit sa'yo is yung tinatamad ka, naluluha ka na hindi mo alam, tapos parang may pumapaso sa'yo, na parang merong pumapaso-paso sa'yo na kung ano-ano dyan. Ganon daw yun. Kaya mag-iingat kayo kapag may naiinggit kasi hindi nyo masasabi, di ba? Akala kasi nila kapag nasa abroad ka, ang ganda-ganda ng buhay mo. Porque ako nga hindi na ako nag-o-off para makasurvive sa buhay. At saka lahat naman ng kinakain ko, nakikikain lang ako. <laughs> Ayun, feeling nila mayaman ka, feeling nila marami kang pera. Kaya yun. Sabi nila kapag sinuot mo daw to, yun, lahat ng gagawa sa'yo ng mali is babalik sa kanila. So yun, ito yung purpose ng evil eye. So yan, ang ganda niya, no? Super cute. Ayan. Bumagay sa akin kasi ano, ang cute. Evil eye. So yun. Kaya kayo kapag naramdaman nyo yung parang pumapatak na lang yung luha mo, tapos bigla kang hindi ka nakakatulog, yung parang kang stress, bilasana, ay yung parang kang hindi makapakali, yung iniisip mo na bakit parang ganito yung nangyayari, parang ang tamad mo na, parang ayaw mong kumilos, ganun. Naranasan ko yung nararamdaman ko yun. So anyway guys, dito ko na i-end ang aking vlog. Nag-unboxing lang naman ako ng Evil of the Eye. Ayan. Ayan, para meron tayong picture, Evil of the Eye. Anyway guys, bye and God bless. Sana may matutunan kayo sa akin. Mag-iingat po kayo lagi. And then, ayun, masyado nang mahaba yung ano ko. Ayoko naman maboring kayo. Bye-bye. God bless.